Nagsalita na sa wakas si Ellis Co, ang anak ng di umano allegedly mastermind sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam na si Congressman Zaldy Co na nagtatago na ngayon sa Spain. Matapang na ibinulgar ni Ellis Co na suportado niya ang publiko sa pagpapakulong sa kanyang ama. Ayon sa pinaka-latest update mula Amerika, ay lumipad si Zaldy Co patungong Singapore at lumipad naman ito patungong Dubai at lumipat sa Madrid, Spain. Base sa nakalap na travel records ni Zaldy Co. Malinaw daw ito na nagtatago na si Zaldy Co at nagsinungaling ito nang sabihin niyang nasa Amerika siya para magpagamot. Natukoy ng mga netizens na anak pala ni Zaldy Co ang baguhang fashion designer na si Ellis Co na nasa likod ng clothing brand na Dot Archives. Kaya sinugod ng mga netizens ang kanyang social media accounts para ilabas ang kani-kanilang galit sa kanyang pamilya at sa tatay niyang si Zaldy Co, na nasa likod di umano allegedly ng bilyong-bilyong pisong halaga ng flood control project scam, kung saan ayon sa ulat ay umabot sa 32 bilyong piso ang di umano ninakaw nito. Nagsalita na si Ellis Co tungkol sa kasong kinahaharap ngayon ng kanyang tatay na si Zaldy Co. Sa pamamagitan ng social media, nagpahayag ito ng pagsuporta sa publiko at sinabing hindi daw niya kakampihan ang kanyang tatay. Sa katunayan daw ay umalis na daw siya sa puder ng kanyang mga magulang at gusto na daw niyang putulin ang ugnayan niya sa kanyang pamilya. Say ni Ellis Co, gusto daw niyang ipahayag ang kanyang pakiki, simpatya sa mga tao na tumitindig ngayon laban sa korupsyon. Sa nakaraang rally nito lamang linggo, nakikiisa daw siya dito. Dagdag niya, bagamat dala-dala daw niya ang apelyido na Co, subalit sinubukan daw niyang humiwalay sa kanyang pamilya. Hindi daw maitatanggi na ipinanganak siya sa pamilya niyang mayaman, pero sa kabila nito ay lagi naman daw siyang nagbibigay ng tulong sa komunidad at industriyang hinahangaan niya. Umalis na daw siya sa puder ng kanyang mga magulang, hindi din daw niya naipagpatuloy ang kanyang kolehiyo. Simula 16 na taong gulang pa lamang daw siya ay nagtatrabaho na daw siya para kumita ng pera. Ginawa daw niya ito para mapakita sa tao na tapat ang kanyang brand at para ipakita din na mas pinili niyang hindi mapabilang sa sistema ng kanyang pamilya. Sa mga nakalipas na taon, pinursige daw niyang humiwalay sa trabaho ng kanyang pamilya at ilang beses na rin daw niyang tinanggihan ang mga alok sa kanya ng kanyang pamilya na pasukin na rin ang politika o mga oportunidad na may kinalaman daw sa gobyerno. Dahil naniniwala daw siya na ang dapat na mamuno o pumasok sa politika ay tanging ang mga tao lamang na may tamang kakayanan, edukasyon at tamang mga dahilan para dito. Kinokondena daw niya ang korupsyon sa lahat ng uri nito. Naunawaan daw niya ang galit at pagkasuklam ng mga tao.
Ang pagkamuhi daw ng mga tao ngayon ay nararapat daw. Nitong mga nakaraang linggo daw ay naging mahirap daw ito para sa kanya dahil nagkaroon daw ng conflict niya mga bagay na pinaniniwalaan niya sa kanyang sarili laban sa mga pinaggagawa ng kanyang pamilya na sangkot sa flood control scam. Ngayon lang daw siya magsasalita dahil kinailangan daw niya ng panahon para maunawaan ng lubusan ang sitwasyon. Nalaman daw niya ang kabuuan ng alegasyon laban sa kanyang tatay tulad ng pagkaalam ng mga tao dito. Bago daw pumasok ang kanyang tatay na si Zaldy Co sa politika, ito daw ay businessman na at nagbigay daw ito ng magandang buhay sa kanilang pamilya. Noong bata siya, ito daw ang nakita niya at ang sinabi sa kanya na businessman ang kanyang tatay. Pero nang pumasok na daw sa politika ang tatay niyang si Zaldy Co, dito daw nagsimula lumabo ang kanilang relasyon na siyang naging dahilan daw kung bakit humiwalay na siya sa kanyang mga magulang at pamilya. Bagamat humiwalay na daw siya sa kanyang pamilya pero hindi daw niya aalisin ang kanyang sarili sa usapin ngayon ng kanyang pamilya. Labis daw siyang nahihiya, hinihiling niya na na sana ay lumabas daw ang katotohanan. Para sa kanya wala daw dapat makakalusot. Naniniwala daw siya na kung sino man ang mapapatunayang guilty sa mga krimen na to ay dapat daw mapanagot at harapin ang mga kaparusahan kahit pa ang kanyang tatay mismo na si Zaldy Co. Hinihinakayat daw niya ngayon ang kanyang tatay na si Zaldy Co na lumantad na at harapin ang mga tao at mga kaso nito. Hindi lamang daw siya nagsasalita ngayon laban sa isang politiko, kundi laban mismo sa sarili niyang tatay na si Zaldy Co. At kung dahil dito ay itatakwil siya ng kanyang pamilya, mas tatanggapin daw niya ito kesa sa makita ang milyong-milyong mga tao na naghihirap ngayon. Subalit hindi naman kinagat ng mga netizens ang pahayag na to ni Ellis Co. Say ng mga netizens, kung nagawa daw ng tatay niya ang magnakaw ng bilyong-bilyong piso sa kaban ng bayan, mas madali na lamang daw sa kanila ang magsinungaling, kaya naman kinuyog pa rin ng mga netizens si Ellis Co sa comment section. Hindi daw sila naniniwala sa mga sinasabi nito. Say ng mga netizens, wag na daw tayong magpapauto pa. Samantala, kalat na sa social media ang video kung saan makikitang naghahakot na ng mga gamit mula sa bahay ni Zaldy Co sa Villa Verde sa Pasig matapos itong isiwalat ni Bulacan District Engineer Henry Alcantara na pinagdadalhan daw nila ng 1 bilyong pisong kickback mula sa flood control scam. Naniniwala ka ba sa pahayag na ito ng anak ni Zaldy Co?